Chapter eight. Gustong magpapadyak ni Jessie sa labis na frustration habang nakatayo sa harap ng salamin ng malaking banyo. Suot niya ang pinaka-conservative sa lahat ng swimsuit na inempake ng napakabait niyang kaibigan. Katulad ng ikinatatakot niya, halos umusok sa init ang mga pisngi niya nang makita ang mga damit na inilagay ni Chloe sa bag niya. Lahat iyon ay bago. May note pa siyang nakita sa loob na sinasabing regalo nito ang lahat ng laman ng maleta na mismong ito ang nagdisenyo. Halos nakikinita pa niya ang pilyang ngiti nito habang ineempake ang mga yon. Alam nito na maiilang siyang isuot ang mga yon. Muli siyang sumulyap sa salamin. Ang suot niya ay ang kaisa-isang one-piece swimsuit. Ang kaso, may malaking uka iyon sa bandang tiyan at likuran, kaya halos kita ang bahagi ng katawan na makikita kung nakabikini siya. Napaigtad siya nang makarinig ng sunod-sunod na katok sa pinto. Jess, kanina ka pa riyan. Get out already! Tawag ni Jordan. Andyan na! Natarantang sagot niya. Akmang isusuot niya ang see-through top na ayon sa note ni Chloe ay kapareha ng swimsuit na suot niya nang mahagip ng kanyang tingin ang mga damit na suot niya kanina. Saglit siyang nag-isip bago sumusukong itinupi ang see-through top at muling isinuot ang mga damit na hinubad niya bago lumabas ng banyo. Nalabasan niya si Jordan na nakasandig sa pader na nasa gilid ng pinto. Nakaputing Hawaiian shorts ito. He looked relaxed and he took her breath away. Oo at gwapo ito kapag nakapormal. Ngunit mas gusto niya ang itsura nito ngayon. Pinasadahan siya nito ng tingin at napakunot noo. Ang tagal mo sa loob, pero hindi ka naman nagpalit ng panligo? Nagtatakang tanong nito.
Napahigpit ang hawak niya sa manipis na tela na balak niyang ibalik sa maleta niya at bahagyang yumuko. Nagpalit ako ng swimsuit. Kaso itong pampatong, masyadong manipis. Kaya isinuot ko na lang uli ang damit ko. Mahinang sagot niya. Nang hindi ito nagsalita ay sinulyapan niya ito. Napaatras siya nang makita ang kakaibang kislap sa mga mata nito habang pinapasadahan siya ng tingin. Hindi pwede yan, sabi nito. Sa pagkabigla niya ay bigla itong kumilos at hinawakan ang laylayan ng blouse niya. Anong gagawin mo? Tanong niya, nanlalaki ang mga mata. May sumilay na pilyong ngiti sa mga labi nito. Taking your clothes off. Kaswal na sagot nito at iniangat ang blouse niya. Tila may humalukay sa sikmura ni Jessie at nagrigodon ang dibdib niya nang maramdaman ang lamig ng hangin sa bandang tiyan niya na naalisan ng tela. Maharas siyang umatras upang lumayo, ngunit pader na ang nasandalan niya. Kikilos sana siya upang patagilid na lumayo, ngunit mabilis nitong naharang ang dalawang binti sa magkabilang gilid niya, dahilan upang hindi siya makakilos. Jordan! Malakas na saway niya rito, kasabay ng pagpigil sa dalawang kamay nito. Come on, wife! This is a high-class resort. Hindi ka pwedeng lumabas at magpunta sa beach ng ganyan. We have a swimsuit code here. Kahit ako pa ang may-ari, hindi tayo papayagang magpunta sa beach na ganyan ang suot mo. Paliwanag nito na muling ipinagpatuloy ang pag-angat sa suot niya. Humigpit ang hawak niya sa mga kamay nito sa labis na pagkataranta. Fine, ako na, okay? No, let me. Giit nito. Napabuga siya ng hangin. Jordan, stop teasing me already. Frustrated na bulalas niya. I'm serious. Sagot nito na ikinaangat ng tingin niya sa mukha nito. Nahigit niya ang hininga nang makita niya ang mataman ng ngiti nito sa kanya. I want to take it off, my dear wife. Gusto ko, ako ang unang makakakita sa'yo na suot ang kung anumang nasa ilalim ng mga damit na to. Promise, yun lang ang gagawin ko. I won't force you to do something you're not ready to do. Malumanay na dugtong nito. May assurance sa mga mata.
Saglit pa siyang nagdalawang isip. At nang maisip na hindi rin naman siya mananalo, napahinga na lamang siya ng malalim at niluwagan ang hawak sa mga kamay nito. Fine. Ngumiti ito at mabilis siyang ginawaran ng magaang halik sa gilid ng mga labi bago bahagyang lumayo sa kanya. Nang magkaroon na sila ng ilang pulgadang distansya, ay ipinagpatuloy nito ang pag-angat ng blouse niya habang hindi inaalis ang tingin sa kanya. Habang tumataas ang suot niya, ay painit ng painit ang mga pisngi niya. Raise your arms! Marahang utos nito. Bantulot na tumalima siya. Napapikit siya ng tuluyan na nitong mahubad ang blouse niya. Matagal ang lumipas na hindi ito nagsasalita o kumikilos man lang. Kaya napilitan siyang magmulat ng mga mata. Tumalon na yata palabas ng ribcage ang puso niya nang makita ang paghagod nito ng tingin sa katawan niya patungo sa mukha. And now, this one. Patuloy nito at kumilos ang mga kamay patungo sa white pants na suot niya. Kumalat ang init sa buong katawan niya nang walang anumang kalasin nito ang mga butones at ibaba ang zipper. Jordan! Pasinghap na sabi niya, kasabay ng pagpigil sa mga kamay nito. Sinalubong nito ng matamang na titig ang mga mata niya. Let me, wife, para makababa na tayo sa beach. Frustrated na napabuga na naman siya ng hangin at hinayaan ito kahit pakiramdam niya ay malapit na siyang matunaw sa labis na init na nararamdaman, sa magkahalong hiya at kakaibang pakiramdam na dulot ng ginagawa nito. Muli naman itong kumilos at sa isang iglap lamang ay bumagsak ang pantalon niya sa sahig. Muli siyang napapikit ng mariin nang maramdaman ang lamig. Open your eyes, sweetheart! Marahang utos nito, kasabay ng pagdampi ng isang kamay nito sa baba niya. Tumalima siya at dahang-dahang dumilat. Nang masalubong niya ang tingin nito, nakita niya ang kakaibang kislap sa mga mata nito at ang masuyong ngiti sa mga labi nito. See, you have nothing to hide. Anito sa kontentong tinig. Kinuha nito ang manipis na pampatong na swimsuit na nahulog niya sa sahig at walang anumang isinuot iyon sa kanya.
Hinawi nito ang ilang hibla ng buhok niyang nasa mukha at inipit yon sa magkabilang tenga niya. Then he leaned over and whispered, "You're very beautiful." And honestly, for the first time in her life, just because he said so, she really felt beautiful. Naging masaya ang pananatili ni Jessie sa Montero Resort. Nawala ang hiya niya sa ayos niya dahil mas revealing pa ang swimsuit ng ibang naliligo. Masayang kasama si Jordan. May pilyong bahagi sa pagkatao nito na nagustuhan niya. Hindi tuloy napapalis ang ngiti niya, maliban na lamang tuwing sumasapit ang gabi. Tuwing babalik na kasi sila sa silid upang magpahinga, hindi niya maiwasang makadama ng tensyon kapag naiisip ang maaaring mamagitan sa kanila. It was their honeymoon, after all. Ngunit sa loob ng dalawang gabi ay wala silang ginawa kundi matulog sa malaking kama. Yayakapin siya ni Jordan at gagawaran ng magaan na halik sa ulo at mga labi bago siya nito sasabihang matulog. Sa unang gabi ay na-relieve siya. Ngunit sa pangalawang gabi ay nahahaluan na iyon ng pagdadalawang isip at pagtataka. Hindi niya yun magawang itanong dahil nahihiya siya. Ayaw niyang isipin nito na atat na atat siya. Nahirapan tuloy siyang makatulog ng gabing yon. Madaling araw na nang sa wakas ay dalawin siya ng antok. Naalimpungatan si Jessie sa pakiramdam ng mainit at malambot na dampi ng kung ano sa mukha niya. Nang magmulat siya ng mga mata ay nabungaran niya ang mukha ni Jordan na ilang pulgada lamang ang layo sa mukha niya. Ngumiti ito. Mabuti naman at gising ka na, wife. Wala pa nga tayong ginagawa, tinatanghali ka na ng gising. Pabirong sabi nito. Tuluyan na siyang nagising at luminga sa panig ng beranda. Napabangon siya nang makitang matindi na ang sikat ng araw sa labas. Anong oras na? Manghang tanong niya. Quarter to eleven. Simpleng sagot ni Jordan. Napabaling siya rito sa pagkagulat. Bakit hindi mo ako ginising agad? Tinitigan siya nito at hinaplos ang buhok niya.
Mahimbing ang tulog mo. I couldn't bring myself to wake you when you were sleeping so peacefully. You know. Masyado ka bang napagod sa pamamasyal kahapon at napasarap ang tulog mo? You didn't even notice me stealing kisses from you till now? Anitong may bahid ng amusement ang tinig. Nakagat niya ang ibabang labi at bahagyang umiling. Hindi kasi ako nakatulog kaagad kagabi. Sa tingin ko, madaling araw na yata ako nakatulog. Mahinang usal niya. Kumunot ang noo nito. Bakit? Ginising mo sana ako. Nag-init ang mga pisngi niya. Hindi niya kayang gawin yon. Ayokong istorbohin ang tulog mo at hindi naman importante ang dahilan kung bakit hindi ako makatulog. May mga sumasagi lang sa isip ko kaya hindi ako dinadalaw ng antok. Paliwanag niya. Mataman ang titig nito na para bang inaalam sa mukha niya kung nagsasabi siya ng totoo. Napaiwas siya ng tingin. Teka, mag-aayos na rin ako. Baka nagugutom ka na. Aniya rito at akmang kikilos upang bumangon. Ngunit mabilis siya nitong napigilan sa baywang. Muli siyang bumagsak sa kama at napakapit sa braso nito sa pagkabigla. Bakit? Hinawakan nito ang baba niya at iniangat ang mukha upang magkasalubong ang mga mata nila. Natigilan siya nang makitang seryoso ang ekspresyon sa mga mata nito. May hindi ka sinasabi sa akin, Jessie? Napag-usapan na natin to, hindi ba? We have to be honest with each other. Kaya sabihin mo sa akin ang totoo. Hindi kita bibitawan hanggat hindi mo sinasabi sa akin. Napakagat-labi siya dahil sa kaba. And don't bite your lip or we might end up not talking at all. Dugtong nitong bumaba ang tingin sa mga labi niya bago bumalik sa mga mata niya. Nag-init ang mga pisngi niya. Saglit siyang nag-alinlangan bago mahinang nagsalita. Hindi naman kasi importante. I just wondered why, why you haven't done anything to me for the past two days, anything to me. Um, kasi, hindi ba? Nasa honeymoon tayo. And knowing you, you should have done something already. Napapikit siya ng mariin nang hindi ito magsalita at tumitig lang sa kanya.
See? Walang kwenta lang talaga. Hindi mo na kailangang alalahanin pa yon. Mabilis na dugtong niya. So, it's okay with you if I do something to you? Tanong nito sa mababang tinig na muling nagpamulat sa mga mata niya. Bumilis ang pintig ng puso niya nang makita niya ang pag-iba ng tingin nito sa kanya. Tinatanong kita, Jessie. Anitong nagsimulang humaplos ang isang kamay sa buhok niya. Tumayo ang mga balahibo niya sa kakaibang hagod ng mga kamay nito. Napalunok siya at ilang segundong nakipagtitigan lang dito, bago sa wakas ay nahanap niya ang tinig. If you want to. I'm asking you what you want. Mahinang sabi nito. Ang kamay nitong humahaplos sa buhok niya ay nagtungo sa batok niya at doon naman humaplos. Napapikit siya sa sensasyong idinudulot ng haplos nito. Kapagkuwan ay nag-ipon siya ng lakas ng loob at muling dumilat upang salubungin ang mga mata nito. I want you to, to kiss me. Aniya sa napakahinang tinig na kahit siya ay hindi masyadong narinig. Ngunit mukhang nakarating dito ang mensaheng iyon dahil kumilos ito at tinawid ang pagitan ng mga labi nila. Nang lumapat ang mainit na mga labi nito sa mga labi niya at marahang gumalaw na tila ninanamnam ang mga labi niya, ay tila may mainit na kamay na humaplos sa puso niya. Muli siyang napapikit at ninamnam ang halik nito. Tumugon siya sa katulad ng paraan ng paghalik nito. Umungol ito at humigpit ang pagkakahawak sa batok niya. Sa isang iglap ay naging mas mapusok at mariin ang paghalik nito sa mga labi niya. Ibinuka niya ang mga labi upang bigyan ito ng kalayaang laliman ang halik. Ngunit sa halip ay tumigil ito. Nakaramdam siya ng kahugkagan sa ginawa nitong pagtigil at napadilat siya. She met his dark eyes. What else do you want? Bulong nito. Napalunok siya at nilukob ng hiyak. Come on, huwag kang mahiya sa akin. I'm your husband. Napahinga siya ng malalim.
I want you to make love to me. Aniya at frustrated na napaungol. It's embarrassing to say it. Kumislap ang mga mata nito at ngumiti. No, it's not. Anito at muli siyang ginawaran ng halik sa mga labi. I want to make love to you too, and I will. Pabulong na sabi nito, bago siya inihiga sa kama at kinubabawan. Kasunod niyon ay mas naging malalim at mapusok ang halik nito, at ang mga kamay nito ay lalong naging malikot. Napaungol siya at nagpaubaya. She wanted it too. Nais niyang maging mas malapit dito. The heat of his kisses and his touch not only made her body and insides melt. Maging ang puso niya ay napupuno ng kakaibang pakiramdam. It was so close to that feeling she once felt. At akala niya ay hindi na niya madadama uli. Ang kaalamang kay Jordan niya iyon nararamdaman ay labis na nagpapasaya sa kanya. She wanted to share that feeling with him, so she hugged and kissed him right back.